Dahil mahilig ako sa glow in the dark mga nineties, napakarami kong nakitang glow in the dark dito. Iba't iba pa yung klase. May mga animals, may insekto, at syempre bibili ako nito. Ito nga pala yung mga nabili ko mga nineties. Lahat ng ito, papailawin natin at bubuksan natin.
Wow!
Bubuksan ko na ang butike. Grabe, excited na ako. Ano kayang itsura? Ayun, ganito pala yung itsura niya mga nineties. Napaka-cute niya. Ewan ko kung bakit may tali pa. Ito nga pala yung ilaw niya. Ilalagay na natin sa tiyan niya. Ayan, excited na ako magpailaw mamaya. Lahat ng ito papailawin na natin. Nagtataka ako, bakit meron siyang tali? Alam ko na para hindi siya makawala. Ito naman yung mga insekto. Subukan natin buksan. Excited na ako. Ano kayang itsura nila? Titignan na natin. Uy, wow, spider! Ang cute! Ano kaya next mabubunot ko? Tantananan! Ayun! Uwang. Ayan, uwang siya. Ang next naman ay tantananan, ipis! At ang huli ay malaking langaw. Parang langaw siya. Langaw ba to o kuliglig? Mukha kasi siyang langaw. Ayan na lahat sila mga nineties. Kailangan na natin lagyan ng mga ilaw. Saktong-sakto, iba't iba yung kulay niya. Ayan, napakaganda. Nalagay ko na lahat. Maya-maya papailawin ko na to. Ito naman yung bubuksan natin. Tignan natin kung ano ang itsura. Ayun, ang ganda. Tignan natin sa loob. Ito nga pala yung itsura niya mga nineties oh. Kapag pinutol mo, iilaw na siya ng kusa. At syempre, wag na tayong patumpik-tumpik pa. Papailawin na natin. Glow stick ang unahin natin. Wow, grabe, ang ganda. Kapag pinutol-putol mo siya mga nineties, iilaw na siya agad. Grabe, ang ganda. Ang ganda pa ng kulay. Kulay violet. Napakagandang ilaw mga nineties. Susubukan naman natin ang mga insekto. Itong ipis susubukan natin ilawin. Kailangan siyang pindutin. Ayun, napakaganda ng ilaw niya mga ka-nineties. Kulay red siya oh. Ang cute.
Wow!
Ito naman yung uwang. Subukan natin. Wow! Kulay orange. Ang ganda. Talagang nakakawala ng stress. Para lang siyang alitap-tap mga nineties. Ang susunod na papailawin natin ay spider. Uy, ang ganda. Kulay sky blue. Pag siguro may insektong ganito mga nineties, hindi ka matatakot. Talagang kukunin mo sila at aalagaan. Ang next na papailawin natin ay langaw. Ay, hindi pala langaw. Kuliglig pala siya. Yan, apple green pala yung kulay nito. Apple green. Hindi pala sky blue. Sobrang cute niya mga nineties oh. At ang huli natin papailawin ay butike.
Ala, ayaw pang mapindot. Ayun, sa wakas! Ito na yata yung pinakamaganda. Ang butike. Yan, ito na lahat sila mga nineties. Napakaganda sa mata. Nakakawala ng stress. Shout out sa mga batang sixties, seventies, eighties, nineties at batang twenties. Ilalagay ko na nga pala sa mga sasakyan mga nineties. Titignan natin kung gaano kaganda. Yan, nailagay ko na lahat mga nineties. At syempre, heto na ang itsura. Ang next naman ang glow stick.
Wow!
At syempre, hintayin na natin gumabi. Tanan! Yan, pinagputol-putol ko na para umilaw lahat sila. Yan, excited na ako. Ito yung pinakagustong gusto kong i-content mga nineties. Kaya hintayin nyo kung anong gagawin ko. Yan, malapit ko na mabuo lahat. Lahat ng ito ipapailawin ko at may gagawin akong magugustuhan ninyo. Yan na, malapit na. Apat na lang. Yan, tatlo na lang mga nineties. Alright. Yan, pagsasabi ko na nga lang. Yan, pwede na to. Ang gagawin ko lang naman mga nineties ay gugupitin ko. Gupit-gupit lang. Ayun, ang ganda. Sinindihan ko na muna yung ilaw mga nineties. Ipunin muna natin ang mga ilaw sa baba. Ayan. Kakalat lang natin yung katas ng glow in the dark. Hampas-hampas lang hanggang dumami ang ilaw. Ayan, kung nagtataka kayo kung anong ginagawa ko, mamaya makikita nyo mga nineties. Kaya abangan nyo. Ito na, one, two, three! Wow! Grabe! Ang ganda! Para silang mga stars. Talagang napakaganda nila. Ayan. Shout out sa mga batang sixties, seventies, eighties, nineties dyan. Nagawa nyo na rin ba to? I-comment nyo nga kung nagawa nyo na to. Grabe kapag ginawa nyo to, mawawala talaga yung stress nyo. After nyo pala maglaro nito, kailangan pakahugas nyo yung kamay nyo at sabunin nyo. Bahala ka, magiging glow in the dark ka rin. O paano? Hanggang dito na lang tayo mga nineties. Bye-bye!